Dalawa ang patay habang di bababa sa walo ang sugatan matapos ang magkahiwalay na insidente ng pagguho ng riprap sa Cebu City. Yan at iba pang balitang dako. Hatid sa atin ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Cheryl, dalawa nga ang patay sa pagguho ng konkretong pader at isang riprap sa Cebu City sa gitna ng mga pagbaha dahil sa walang tigil na ulan mula pa nitong weekend. Walo ang naman ang nasaktan sa dalawang magkahiwalay na insidente sa Barangay Tisa at Barangay Talamban. Dinala naman ang agad ang mga sugatan sa ospital. Unang nangyari ang pagguho ng riprap sa Sitio Kaduloy malapit sa Kinalumsan River sa Barangay Tisa mga alas tres ng madaling araw kahapon. Pagsapit naman ng alas onse ng umaga, bumigay naman ang isang konkretong pader at sa, uh, sa Barangay San Jose at natabunan ang dalawang bahay. Nasa apat na put, uh, apat na put apat na katao ang nilikas at uh, sa Tisa, samantalang labing lima ang pinag-forced evacuation sa Talamban. Samantala, Cheryl, noong Sabado din ng gabi ay sinalakay ng mga otoridad ang isang pag- pinaghihinalaang Philippine Offshore Gaming Operation o POGO dito sa Lapu-Lapu City. Na-rescue sa operasyon ang ninety-three Chinese nationals, sixty-nine Indonesians, anim na Burmese at isang Malaysian sa Tourist Garden Hotel sa Barangay Agos. Nabisto ang operasyon nito matapos makatakas ang tatlong Indonesian sa hotel at nagpapasaklolo sa kanilang embassy at sa mga pulis. Ayon kay National Bureau of Investigation Central Visayas Regional Director Renan Augustus Oliva, kakasuhan ang pitong Pinoy na sina, na sumama or sina, sinasabing mga administrator ng di umano'y POGO Hub. Kukuha din ang N B I seven ng cyber warrant para ma-inspeksyon ang mga nilalaman ng computers at iba pang gadgets na nandoon sa lugar ng ginawa ang raid. Hinala ng mga otoridad, sangkot sa love scam at cryptocurrency fraud ang mga ni-raid. Cheryl, nandito tayo ngayon sa Lapu-Lapu City dahil katatapos lang ng press conference ng alkalde sa pagka-raid ng POGO Hub sa kanilang syudad. Aminado si Chan na hindi na-monitor ang ganitong mga operasyon dahil nagtatago bilang mga grocery, restaurant at K T V ang mga POGO nang mag-apply ito ng permit sa City Hall. Kaya suspended na muna ni Mayor Chan ang lahat ng permits na naibigay sa Tourist Garden Hotel habang patuloy ang investigasyon ng pulis at ng N B I seven. Gusto rin ng alkalde na i-profile ang ilang dayuhan sa Lapu-Lapu City na pinaghihinalang nanggaling pa sa Pampanga at sa Bamban kung saan may mga POGO operations noon. Kini ang mga nagunang balitang dako nanukad gikan sa Lapu-Lapu City. Balik sa'yo, Cheryl.
Daghang salamat, One News Cebu Desk Editor Dale Israel.